Nabubo, kaya lang yung mangyayari, kaya lang yun darating sa iyo, aabutin ka ng pagkabalisang yan, kung sa pakiramdam mo, wala sa side mo, wala sa tabi mo ang ating Panginoong Jesus.
Amen.
Amen po? At taliwas yan sa nais ng Panginoon sa atin. Taliwas yan. Hindi yan ang gusto ng Panginoon sa atin. In Psalm chapter fifty-six, verse three and four. Relying God in all things. Everybody read. When I am afraid, I put my trust in you. In God, whose word I praise, in God I trust, I shall not be afraid. What can flesh do to me? Ano bang magagawa sa akin ng laman? Kasi ano yung laman? Pakiramdam yan eh. Yung nakakaramdam no, yung, ba, yung galit, yung, yung balisa, yung pagkatakot, yung pangamba mo, ramdam yan ng flesh mo eh. Kasi may sabi tayo na may sinasabi tayo, tao pa rin naman din kasi ako, Brad. Oo nga po. Wala pa naman pong nagsasabing agila ka na. <laughs> Natural na ramdam mo yan bilang tao. Walang exempted yan sa anxiety, fear, stress. Amen po?
Amen.
Wala, ramdam pa natin yan, mga kapatid. Pero ang Diyos nangako. Ang sabi ng sumulat, ang psalmist, when I am afraid, kung ako'y natatakot, ang ginagawa niya, I put my trust in God. Pag nararamdaman mo na, nababalisa ka na, natatakot ka na, ilagay mo na kaagad ang buhay mo sa Panginoon.
Amen.
In God whose word I praise. Na kung saan nagpupuri na siya sa Panginoon. Amen po?
Amen.
In God I trust. Sa Kanya talaga ako nagtitiwala.
Amen.
And then, sabi niya, I shall not be afraid.
Amen.
Uy, hindi ako matatakot at kung magagawa ng mga kabalisahang ito sa aking buhay. Pangalawa, mga kapatid sa Panginoon.